Magandang umaga po sa atin lahat. Good day, good day guys. Dito po ako ngayon dito sa plaza ng Bangued. At kita nyo itong pila. Pila to nung 20 pesos na bigas ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ano lang ano yan? 20 pesos rice project ng BBM. Umabot na rin dito sa bayan namin dito sa Bangued, Abra. Through agriculture, sir? Through agriculture daw. Ayan sila, ma'am. Sa agriculture. Daming pila, guys. Yung iba ata nakakuha na. Ano ata ito eh. Dali, tatanong ko lang kay sir. Mano nga kilo ti
Nakapulo ako kilo. 10 kilos per recipient.
per person?
When? Per month. Kaya, no next month, danto manen. Danto man no next month, then sa balin tumanen, nga roll out.
Sige sir, salamat. Ang pangalan niyo po, sir?
Chris Buloy.
Chris Doloy?
Buloy, wen.
Chris Oloy. Sir, si Chris Oloy ng agriculture, sir?
Wen.
Anong agriculture dito sa Bangued?
Abra.
Dito sa Abra. Ito yun guys. Benteng bigas, meron na sa Bangued, Abra. Rice project. Project po yan ni Pangulo nating Bongbong Marcos. Try natin puntahan yung mga pila. Dito yung distribution pala. Ayan, kaano guys. Ito yung mga pinamimigay na hindi pala, sabihin natin 20 pesos per kilo. 20 pesos per kilo niya.
Yes, sir.
20 pesos. Tapos ilang kilo yung isang bag?
10 po.
10 kilos. Di bale 200. Yan guys, 200 oh. Sige, shout out kayo sir.
Ito yun, yung mga ano, 10 kilos daw, bale 20 pesos, 200 per bag. Isang bag na ganito. Gaya na yung sinasabi nila guys. <coughs> Nakikita nyo naman po, gaya yung mga sa mga ibang vlogger na katulad ko. Wala siyang pangalan at saka walang muka. Yan, yung sinasabi nila na ano, wala nakalagay na ano. Puting sako lang. Kasya lang yung ano, 10 kilo. Ang dami pumipila. Ayan, karami yung tao guys. Yung iba nakakuha na. Dito yung distribution niya, yung pilahan. Ayan, sinaka nakapila. Nakay sir yung ano, siya yung nagbibigay nung per bag. Tingin naman sir. Salamat po. Dito naman sa likod, dun sa lamesa. KADIWA rin ni ano, ni Pangulo natin BBM, kababayan natin Ilocano. Ma'am?
Itlog po ng itik.
Itlog ng itik. Fresh itlog daw ng itik, sabi ni ma'am.
Basta isublim dito, dito battle na.
Tapos may mga gulay din dyan dito guys. Fresh itik. Tapos may mga gulay. Yan, mga gulay guys. Dito sa baba niya. May pechay din. Tapos dito may patatas. Ito yung mga gulay na ano.
Excuse me po, ma'am. Pwede akong magtanong? Pwede akong magtanong? Ano po ito per kilo? O kahit anong, magkano ang isa ng pwedeng bilhin ng isang tao? Ha? Walang limit? Ay, ayaw mong pagawa ng video, ma'am. Sige, salamat po, ma'am. Nahiya si ma'am. Pwede kayo mamili pala dito, guys, kahit na ano.
Oh, baka may barbarya pa dyan. Bigay mo na sa akin. <laughs>
Sabihin natin mga ano. Kaya lang wala tayong kuryente ngayon dito sa bayan namin, dito sa Bangued eh. Baka may upload ko to bukas na, hindi na makakahabol. Pwede pong magtanong, ma'am?
Yes, ma'am. Sige lang, sige lang.
Hanggang kailan po to, sir?
Ay, until supply last, yun lang po. Hanggang kung ubos na ito mamayang hapon, wala na.
Ay, sayang naman. Sabi ni sir, sabihin natin hanggang ngayon lang eh, wala tayong kuryenteng maghapon ngayon.
Oo.
Hindi natin may upload to. Kasi bukas ko pa may upload to, guys. Habol na lang kayo. Pero kung may supply pa hanggang bukas,
Yun po, mananatili kami dito hanggang bukas kung meron pa supply. Pero pagkaubos na, wala na rin.
tignan nyo na lang daw, sabi ni sir. Sige po, sir. Anong pangalan niyo, sir?
Sir Anthony po.
Ha?
Anthony.
Anthony. Yan, sinabi ni Sir Anthony. Hanggang may supply daw, guys, sumabol na lang kayo. Pwede pa naman hanggang bukas kasi hindi nyo, ano to eh. Walang kuryente dito sa bayan namin, dito sa Bangued. Hanggang mamayang hapon na ata. KADIWA. KADIWA ni Sir BBM. Ma'am, thank you.
Ay, sige po, sir. Thank you.
Thank you. Salamat po.
Product po.
Yan ang KADIWA. KADIWA ng Pangulo nating BBM. At dito naman yung distribution ng 10 kilos. 10 kilos na bigas na 20 pesos per kilo. Yan. Sila sir. At saka sila ma'am. Dito nila binibigay yung mga ano, yung mga sa number. Yan si Ma'am Marilu. At sila ma'am dito. Yan, dito pa rin na-process yung mga ano nakuha niya.
Kaibigan natin si Ador. Oh. Manang, thank you. Thank you. Thank you po, ma'am. Thank you. Yan, ito yung ano. Dito to sa plaza ng Bangued, guys. At least, umabot na rin yung 20 pesos na bigas ni Pangulong BBM dito sa Bangued, Abra. Tsaka KADIWA, yung KADIWA pa na ano. Yun lang, guys. And please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Itong bayan naming Bangued. Please don't forget to like, share, and subscribe to my channel, Tito Jun M TV. And thanks for watching, guys. Salamat kay Pangulong BBM. Malaking tulong na naman to dito sa bayan namin, dito sa Bangued, Abra.